Hello guys, good morning. May ituturo ako sa inyo kung paano magkaroon ng content. Alam ko, marami makaka-relate nito. Yung araw-araw tayo nag-iisip kung anong i-content natin. Ito ang gawin nyo. Sarap ng saging. Hindi nyo na kailangang lumabas pa, maghanap ng i-content. Teka lang, kunin ko lang yung saging. Ayan. Di nyo na kailangan na pupunta pa ng ibang lugar, dadayo, para lang magkaroon ng content, guys. Ayan. Kain muna tayo. Ayan. Nagsaing ako ng saging. Yung hilaw pa. Hilaw pa siya. Ganito gawin nyo. Para hindi kayo masisiro ng content araw-araw. Di magwa, pasensya na kayo guys. Wala pang ligo yan. <laughs> Para hindi kayo maubusan ng content araw-araw. Lahat ng mga ginagawa nyo sa bahay, gawin nyo. Yan tayo. Lahat ng ginagawa nyo, videohan nyo. Ito. Itong saging na to, binili ko to. 10 piso. Apat na piraso. Ayoko kasi magkanin. Kasi nagkakaroon ako ng acid. Ganon ang gagawin nyo palagi guys, araw-araw. Lahat ng ginagawa nyo, maglaba, maglinis, video nyo. Wag lang yung ano ha, pupunta sa CR. <laughs> Video nyo. Nga. Tingnan ko lang kung ano. Maubusan kayo ng content. <laughs> Thank you for watching. Balik ko na. Harap. Hindi ba? Bye guys. Sana may natutunan kayo sa turo ko.